Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong pahayag ni Senator Marcoleta sa mga Facebook uh, post na mga fake news. Biruin mo, may mga post na nagsasabi na si Orly Guteza pinilit lang daw ni Senator Marcoleta at ni dating Congressman Mike Defensor na magsalita. Nabasa ko rin yan eh. Dalawang page, uh, Kabayan Patrol at saka Balita on the Go. Nako, delikado sila. Talagang hindi sila tatantanan ni <laughs> Senator Marcoleta. May, mm, baka may makulong na mga, I don't know kung sino ito, mga, I'm sure, kasama nito ng utak ng mga flood control scam. Pakinggan natin si Senator Marcoleta.
Ah, na kung tawagin ay Kabayan Patrol.
Mm.
Naku, oo.
Sinirculate ito across sa uh, social media. Ito yung nakalagay na post ah, na kung pwede na si Direk.
Viral yan.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan, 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 mga kababayan.
Ayan, sinasabi niya, Orly Guteza breaks silence.
Si- silent.
Pinilit lang ako nila Defensor at Marcoleta.
Aha.
Isip-isipin mo yan, eh. Guteza admitted that he was forced to sign a fake affidavit against Speaker Romualdez out of fear and pressure.
<laughs>
Ito, ah, na, nakuha na namin eh kung sino yung, ah, kung sino yung gumawa nito eh.
Wow.
Yung page po mismo.
Nako, yari.
Opo.
Yung page na ito, ang ginagamit niya dyan ay mga troll farms, ha?
Mm.
Nako, yari.
Makikita mo na troll farms kasi pinakita nila rito, ah, ang mga accounts ay Vietnamese eh.
Nga.
Ah, ganun po.
May Vietnamese accounts, karamihan ha.
Vietnamese pala.
So kung halimbawa sa isang libo, five hundred Vietnamese at yung, at yung iba pa Arabic accounts.
Ah, oo, nako.
<laughs>
Para kunwari, maraming sumusuporta.
Nako. Marami nag-suporta at saka kumukomment. Opo, oo.
Oo, oo, ha?
Oo.
Ngayon, ibalik nga natin doon para makita natin. Kung makikita mo doon, doon sa, isa, sa, sa bandang ah, ibaba, right side, nakalagay Kabayan Patrol.
Opo, opo.
Mhm.
Mm.
Kabayan Patrol, yes po.
So parang pa, ginamit pa yung logo nung ah,
T V Patrol.
T V station, opo, oo.
isang, isang T V station para magmukhang totoo.
Mm.
Aha.
Mm.
So nakikita nyo ngayon kung ano ang kanilang pakay.
Ah, opo.
Gumagawa ng isang bagay na hindi totoo. Pinilit namin ni Mike Defensor si Guteza para gumawa ng isang salaysay.
Yan, yan ho lumilitaw dyan sa ganyan.
O, o isang bagay na kabaligtaran. Ngayon, ano anong pakay ng mga...
Opo.
Hindi lang ito dyan, ha?
Opo.
Uh, kasi kung punta tayo sa ano, punta tayo sa pangalawang uh, slide dyan.
Yan.
Ayan.
May requirements ang Meta kasi, Jen, ano, yung Facebook, na bago ka makapag-publish ng ads,
Nako, itong pangalan mga kababayan. Luis Orbon. Nako, yari ka ngayon, boy.
kailangan mapalit, meron kang makikitang meron silang mobile number.
Babae, babae ba ito, Luis Orbon?
Mm.
No?
Yes po, oo. Para magbabayad.
Pinacheck ko, pinacheck ko yung mobile number.
Nako, pina-check na.
Ito ay nakarehistro sa isang tao na nagngangalang Luis Orbon.
Mhm.
Ayan, oh.
Yari ka, Luis Orbon.
Luis Orbon.
Oo.
Okay.
So, isa sa pa, pangalawang requirements ng Meta, kailangan meron kang email. So, makikita mo dyan ang email nila. Ayan, oh.
Oo.
Hello at
C
C
C D G
D
G G Media Minds
minds dot com. Ang ano
uh, C D G Media
dot com.
kasi, yung, uh, yung uh, ginagamit nila ay C D G.
Minds. Oh.
Yung advi- advertiser
Nako, pagpasig guys, oh. Pasig N C R. Sino kaya ito?
is C D G Media Minds. Ayun, makikita mo, no?
Yes. Aha.
So, yung, yung phone number nakarehistro kay Luis Orbon, ayan ang email nila.
Orbon.
At ang website nila, nandyan din dyan, mababasa mo, C D G media minds dot com.
Opo.
Ang address nila ay Pasig City, N C R.
Yes po.
Nako, yari ka.
Oo.
So, kung nakikinig si Luis Orbon din, oo, nagtatago sa nagtatago bilang C D G Media Minds uh, sa anino ni Luis Orbon, uh, huwag ka na magtago sapagkat alam mo,
Kung totoong tao man yan, oo. Oo.
<laughs> Yari ka, boy.
kilala kita. <laughs>
Ah, kilala ko ba?
Kung babae ka or lalaki, yari, yari ka girl,
Kilala niyo pa?
Eh, masyado namang, masyado namang babaw ang pagtatago kasi nila eh.
yari ka boy.
Halatang halata. Akala ba nila, alam mo, uh, Luis Orbon, ah, uh, siguro maaring na-underestimate mo ako na hindi ko kayang uh, suriin kung nasaan ka o kung sino ka.
Ah, ganun ho ba? Oo.
Ma-
Mhm.
Oo nga.
makukuha kita eh. Maghintay ka lang.
Ala.
Oo. Kasi akala nila hindi kayo marunong sa computer, <laughs> Sen, at saka hindi kayo marunong sa social media, eh, no?
Yari ka, makukulong ka ngayon, boy.
Oo.
Oh, hindi nga ako marunong, pero may pamamaraan naman dyan.
Ayan, tama po kayo.
May pamamaraan tayo dyan, di ba?
Oo. Oo.
Ngayon, puntahan natin yung ibang ano, puntahan natin yung
So, sige lang.
Pang isa eh. Sana
So, yan na po ang kalakaran nila ngayon. Ah, grabing gamit ng troll farms, fake news, narrative. Talagang natatamaan sila doon sa ano, doon sa statement ni Orly Guteza. Nininervyos, kabado sila. Ako nung nabasa ko yung post na yan, sabi ko, fake ito. one hundred percent ako fake. Hinding hindi gagawin yan ni Senator Marcoleta. Yung i-pressure si Guteza. For what? Anong... Tapos si Guteza, bakit siya magsasalita na i-pre-pressure siya? Binigyan ba siya ng pera? I don't think so.
To me, uh, agree ako sa sinabi ni Senator Marcoleta na itong si Guteza is the most credible witness so far na nag-appear sa Blue Ribbon Committee. Saludo ako dito kay Guteza at uh, bakit ano? Di ba balita na may bumubuntot sa kanya, may nagtatangka sa kanyang buhay, nahuli na yun eh. So tingnan natin anong update. Yung nahuli, kung kumanta na ba, sinong nag-utos sa kanya. Hindi ninyo kayang mga Marines. Okay? <laughs> The fighting guest uh, soldiers in the armed forces, mga Marines. Nagtutulungan yan. Of course, when I say Marines, itong ano, itong mga retired. Kasi may parang pahayag ni Sena ex-Congressman Defensor na si Guteza daw eh nandun pangangalaga ng mga Marines. Uh, dalawang ibig sabihin nun. Marines na active o mga Marines na na retired. Kasi parehas na Marines yan eh. Ang pagkaintindi ni Senator Lacson na nagpost nga, binerify nila sa Marine Commandant yung active, sabi nila wala. And I'm sure wala siya doon. Hindi na siya pupunta doon sa active Marines. Ang pagkaintindi ko sa sabi ni former Congressman Mike Defensor na nasa pangangalaga siya ng mga Marines, Marines, ang mga retired. Ang dami niyan at uh, very proud ang mga Marines. Uh, sa retired ha, very proud sila sa ginawa ni Orly Guteza. Sa mga active, hindi lang nagsasalita, but alam ko yung nasa puso ng mga active niyan. Tao rin sila nagmamasid, nakikita kung ano ang nangyari, hindi lang sila makapagpayag sa kanilang ano. So, good luck sa mga nagpakalat ng fake news laban kay Senator Marcoleta. Himas rihas na ba yan? Tignan natin. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo na maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon. Uh, ang income natin sa channel na ito, pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Uh, panoorin nyo ang video na ito.
Karon naa ko diri sa area ni Bae Paganan. So maga abono silang rodani sa iyang tanom nga kape. So naay naga-weeding og naa pod naga-abono. So mao na ni ang itsura sa tanom nga kape ni Bae Paganan nga tulo na ka bulan. So well grown na ang gina butang.
Nag-abono ka na di tiyanin. Para sa
Para na ron.
Na anay mga sanga. Ug karon human sa pag-abono maga-spray na sad. So kining among tanom nga kape nga among napalit, ah, sixteen thousand nine hundred na ni. So daghan-daghan na gyud. Luoy sa Ginoo, maayo na gyud ang tubo sa among mga tanom nga kape. Naa nay mga sa Og mao na ni giluagon sa gitamnan ni Bae Paganan sa seven hundred eighty nga tanom niya nga kape. So salamat kaayo sa Ginoo og sa nagsuporta sa among pagpananom sa kape. Naot nga magpadayon kini aron mawas kami sa kalisod.